Mga Kilusan para sa Demokrasya. Ang Civil Rights Movement sa Estados Unidos. Ang American Civil Rights Movement ay isang kilusang protesta laban sa paghihiwalay at diskriminasyon na nakabatay sa lahi sa katimugang bahagi ng Estados Unidos na naging tanyag sa buong bansa noong kalagitnaan ng dekada singkwenta. Ang kilusang ito ay may mga ugat sa mahabang kasaysayan ng pakikibaka ng mga inaliping Aprikano at ng kanilang mga inapo upang labanan ang pang-aaping lahi at wakasan ang institusyon ng pagkaalipin. Bagaman ang mga inaliping tao ay pinalaya bilang bunga ng digmaang sibil sa Amerika at binigyan ng mga pangunahing karapatang sibil sa pamamagitan ng pag-aproba ng fourteenth at fifteenth Amendment sa Konstitusyon ng Estados Unidos, ay nagpapatuloy pa rin ang mga pakikibaka upang tiyakin ang federal na proteksyon sa mga karapatang ito sa loob ng sumunod na siglo. Sa pamamagitan ng mapayapang protesta, nabasag ng kilusang karapatang sibil noong dekada singkwenta at sesenta ang sistemang paghihiwalay ng mga pampublikong pasilidad batay sa lahi sa katimugan at nakamit ang pinakamahalagang tagumpay sa batas para sa pagkakapantay-pantay ng karapatan ng mga Aprikano-Amerikano mula pa noong panahon ng Reconstruction. Bagaman ang pagpasa ng mga pangunahing batas sa karapatang sibil noong nineteen sixty-four at nineteen sixty-five ay isang tagumpay para sa kilusan, sa panahong iyon ay nagsimula ng tingnan ng mga militante at aktibistang itim ang kanilang pakikibaka bilang isang kilusan para sa kalayaan o pagpapalaya, hindi lamang paghiling ng reforma sa karapatang sibil, kundi isang direktang pagtugon sa patuloy na epekto ng pang-aaping lahi sa ekonomiya, politika at kultura. Ating kilalanin ang ilan sa mga personalidad sa likod ng Civil Rights Movement sa Estados Unidos. Martin Luther King, isang pangunahing pinuno ng kilusan, kilala sa kanyang mga talumpati at mapayapang paraan ng pagsuway sa hindi makatarungang batas. Rosa Parks, ang kanyang pagtangging ipagkaloob ang upuan sa bus ay naging mahalagang sandali sa Montgomery Bus Boycott at sa Civil Rights Movement. John Lewis, isang pinuno ng karapatang sibil, politiko at tagapag-organisa na may mahalagang papel sa March on Washington at iba pang mahalagang kaganapan. Ella Baker, isang tagapag-organisa ng komunidad at estratehista na pinangatawanan ang kahalagahan ng grassroots activism at pagbibigay lakas sa bawat individual sa loob ng kilusan.
W E B Du Bois, isang kilalang Aprikano-Amerikanong iskolar at aktibista na nanindigan para sa ganap na karapatang sibil at pagkakapantay-pantay para sa mga Aprikano-Amerikano. A. Philip Randolph, isang labor leader at aktibista ng karapatang sibil na tumulong sa pag-oorganisa ng March on Washington. At Septima Clark, isang aktibista sa karapatang sibil at guro na nagtaguyod ng edukasyon at pagbasa sa Katimugang Estados Unidos. Ang Solidarity Movement ng Poland. Naibalik sa pagiging isang bansa ang Poland noong nineteen eighteen, ngunit nasangkot muli sa ikalawang digmaang pandaigdig. Naranasan muli ng Poland ang karahasan na nagpahina sa noon ay maunlad ng populasyong Hudyo. Dinanas ang malupit na Holocaust na ikinamatay ng milyon-milyong tao, Hudyo man o ibang lahi. Nang bumagsak ang Third Reich o rehimeng totalitarya ng Germany, ay nawala din ang kalayaan ng Poland at naging isang satellite state na lamang ng Soviet Union. Sa loob ng limampung taon ng totalitaryang pamamalakad, maraming manggagawa ang naapektuhan at nagpahina sa kanilang ekonomiya. Sa huling bahagi ng nineteen seventy, ang mga naapektuhang manggagawa ay nagsimulang bumuo ng pambansang kilusan na tinawag na Solidarity Movement. Isa sa bahagi ng Solidarity Movement ay ang pagkakaisa na nakatuon sa mga isyu sa paggawa, paghingi ng mas magandang kondisyon sa pagtatrabaho, mas mataas na sahod, at karapatan sa mga independenteng unyon ng manggagawa. Milyon-milyon ang mga nagprotesta upang hamunin ang otoridad ng komunismo. Sa kabila ng maraming pag-aresto sa mga miyembro nito, ang kanilang pagmamay-aring pahayagan ay patuloy sa paglathala ng artikulong nagtataas sa kilusan. Noong May nineteen eighty-nine ay tuluyang bumagsak ang Poland kasama ang rehimeng komunista sa silangang Europa, hudyat upang yakapin ng bansa ang demokrasya. Ang Tiananmen Square Protest sa China. Sa pagsapit ng tagsibol noong nineteen eighty-nine ay nagkaroon ng masidhing kagustuhan ang mga tao para sa reformang pampulitika at pang-ekonomiya sa hanay ng mga estudyante sa unibersidad at iba pang sektor ng China. Sa nagdaang dekada ay nakaranas ang bansa ng kahanga-hangang paglago ng ekonomiya at liberalisasyon. Maraming Chino ang nalantad sa mga banyagang ideya at antas ng pamumuhay. Bagaman nagdala ng bagong kasaganaan sa maraming mamamayan ang mga pag-unlad na ito sa ekonomiya, kasabay naman nito ang pagtaas ng presyo ng bilihin at mga pagkakataon para sa katiwalian ng mga opisyal ng pamahalaan.
Noong kalagitnaan ng dekada otsenta, hinikayat ng pamahalaang sentral ang ilang mga tao na gumanap ng mas aktibong papel sa politika. Subalit ang mga demonstrasyong pinangunahan ng mga estudyante na nananawagan ng mas maraming karapatang pansarili at kalayaan noong huling bahagi ng nineteen eighty-six at unang bahagi ng nineteen eighty-seven ay nag-udyok sa mga konserbatibo sa pamahalaan at sa Partido Komunista ng China na supilin ang tinawag nilang bourgeois liberalism. Ang mitya ng sunod-sunod na kaganapan noong tagsibol ng nineteen eighty-nine ay ang pagkamatay ni Hu Yaobang noong kalagitnaan ng Abril. Si Hu Yaobang ay dating Secretary General ng C C P na nagsulong ng mga demokratikong reforma ngunit napilitang magbitaw sa kanyang pwesto. Ang kanyang kamatayan ay naging simbolo ng sakripisyo para sa layunin ng pampulitikang liberalisasyon. Sa araw ng kanyang libing noong April twenty-two ay daan-daang libong estudyante ang nagtipon sa Tiananmen Square upang humiling ng mga demokratikong reforma at iba pa. Sa loob ng mga sumunod na linggo ay patuloy ang pagtitipon ng mga estudyante na kinalaunan ay sinamahan ng iba't ibang individual na naghahangad ng mga reformang pampulitika, panlipunan at pang-ekonomiya para sa bansa. Sa huling dalawang linggo ng Mayo ay ipinataw ang batas militar sa Beijing at ang mga sundalo ng hukbo ay ipinesto sa paligid ng lungsod. Gayunpaman ay nabigo ang unang tangka ng mga sundalo na makarating sa Tiananmen Square matapos silang harangin ng libo-libong mamamayan ng Beijing na nagbaha sa mga lansangan. Nanatili sa malaking bilang ang mga nagpoprotesta sa Tiananmen Square na ang sentro ay isang rebultong yari sa plaster na tinawag na Diyosa ng Demokrasya malapit sa hilagang dulo ng liwasan. Nanatili rin ang presensya ng mga mamamahayag mula sa kanluran na madalas ay nagbibigay ng live na ulat sa mga kaganapan. Gabi ng June three ay umabante ang mga tangke at mga sundalong mabibigat ang armas patungong Tiananmen Square. Nagpaputok at niyurakan ang sinumang muling nagtangkang humarang sa kanilang daraanan. Pagkarating ng mga sundalo sa liwasan, ang ilan sa ilang libong natitirang nagpoprotesta ang piniling lisanin ang lugar sa halip na harapin ang patuloy na marahas na sagupaan. Pagsapit ng umaga ay nalinis na ang lugar mula sa mga nagpoprotesta. Bagaman may mga paminsan-minsang pamamaril na naganap sa buong maghapon. Isinagawa rin ng militar ang marahas na paglipol sa mga nagpoprotesta sa iba pang lungsod ng China kabilang ang Chengdu. At pagsapit ng June five, ganap nang nasa ilalim ng kontrol ng militar ang sitwasyon.
Pagkatapos ng marahas na paggigiit ng kapangyarihan, nagpatupad ang Estados Unidos ng mga pansamantalang parusang pang-ekonomiya at diplomatiko laban sa China, at maraming ibang pamahalaang dayuhan ang mariing bumatikos sa naging tugon ng pamahalaang Chino. Ang katapangan ng mga biktima ay hindi malilimutan at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga tagapagtaguyod para sa mga prinsipyong ito sa buong mundo. Ang Anti-Apartheid Movement sa South Africa. Ang apartheid ay isang sistema ng institusyonal na paghihiwalay ng lahi at diskriminasyon na ipinatupad sa South Africa mula nineteen forty-eight hanggang sa unang bahagi ng nineteen nineties. Sa ilalim ng apartheid ay inuri ng gobyerno ng South Africa ang populasyon nito sa mga pangkat ng lahi at nagpatupad ng mga batas ng paghihiwalay ng lahi na tinanggihan ang mga karapatan, pagkakataon at kalayaan ng mga hindi puting South African. Bagamat may kapangyarihan ang pamahalaan na supilin halos lahat ng batikos sa mga patakarang ito, may ilang anyo ng pagtutol sa apartheid sa loob mismo ng South Africa. Ang mga grupong itim na Aprikano sa tulong ng ilang mga puti ay nagsagawa ng mga demonstrasyon at welga, at maraming insidente ng marahas na protesta at sabotahe. Isa sa mga una at pinakamarahas na demonstrasyon laban sa apartheid ay naganap sa Sharpeville noong March twenty-one, nineteen sixty. Ang tugon ng pulisya sa kilos protesta ay ang pagpapaputok ng baril, kung saan tinatayang animnapu't siyam na itim na Aprikano ang napatay at marami pa ang sugatan. Ang pagtatangkang ipatupad ang paggamit ng wikang Afrikaans bilang medium ng pagtuturo sa mga estudyanteng itim na Aprikano ay humantong sa Soweto Uprising noong nineteen seventy-six. Libu-libong tao ang nasugatan at daan-daan ang namatay. Kabilang si Hector Pieterson na nakuhanan ng larawan ang kamatayan ay nagdulot ng matinding galit sa buong mundo. Noong nineteen seventy-three ay mariing kinondena ng United Nations General Assembly ang apartheid at makalipas ang apat na taon ay bumoto ang U N Security Council ng unanimous upang ipataw ang sapilitang embargo sa pag-export ng mga armas sa South Africa. At noong nineteen eighty-five, parehong United Kingdom at Estados Unidos ang nagpataw ng piling parusang pang-ekonomiya sa South Africa. Binawi ng pamahalaan ni President F W de Klerk ng South Africa noong nineteen ninety hanggang nineteen ninety-one ang karamihan sa mga batas panlipunan na nagbibigay ng legal na batayan sa apartheid, kabilang na ang Population Registration Act.
Ang Population Registration Act ng nineteen fifty ay batas na nag-aatas na ang bawat naninirahan sa South Africa ay dapat uriin at irehistro ayon sa kanilang mga katangiang lahi bilang bahagi ng sistemang apartheid. Isang bagong konstitusyon na nagbigay ng karapatang bumoto sa mga itim at iba pang lahing grupo ang napagtibay noong nineteen ninety-three at naging epektibo noong nineteen ninety-four. Ang pambansang halalan para sa lahat ng lahi na isinagawa noong nineteen ninety-four ay nagbunga ng isang pamahalaang koalisyon na mayorya ay mga itim sa pamumuno ng kilalang tagapagtaguyod ng anti-apartheid na si Nelson Mandela, na siya ring naging kauna-unahang itim na pangulo ng bansa. Mga Kilusan para sa Demokrasya.